Nasaan na naman kaya yung isang yun? Pero tapos na ako magbaak ng niyog ay. Ah! Saan din nila ang pala akong napaghakot ng niyog? Uy! Uy! Aba! Uy! Ay, talaga. Napaghakot ng niyog ay. Ayaw mong gumising, ha? Ikaw pala yung nandito laang. Tapos na ako magbaak ng niyog.
Hindi, oh.
Ay, kaya napaghakot kita.
Ayun, nakatulog ang ako.
Patulog pa ka.
Ano?
Tapos na yung binaak na yung niyog doon, hahakutin mo na lang.
Mabango yung naamoy ko ah. Amoy bulak na namumukadkad ah.
Kunin mo lang yun.
Hindi.
Ikay nananaginip, bilisan mo na.
Ah, kakaiba yun ah.
Ah.
Hanggang ang pambabango parang bibi yun ah. Amoy bibi.
Bilis-bilisan mo na.
Amoy bibi.
Maghakot ka na at
Okay. Ayo, tapusin ko na yun. Ah, amoy bibi yung amoy ko.
Wow. Talagang,
Amoy bibi.
Bilisan mo, bilisan mo.
Oo.